Oh. Alora, sarapan mo ha. Ano gang menu yan?
Eh, siyempre, mataba nagluluto, kaya ang niluluto, taba.
Ah. <laughs> Ano nga tawag diyan?
Mayaman ako, pero ito ay pupor.
<laughs> Pupuro. Bakit mayaman pa tayo? Ah, dahil poor. Lintis ka.
Ewan ko, ari mapupupor, ang lalaki ng iyong gaya.
Ay, di paliitan mo. Problema kayo.
Ah, liliita ko pa yan, init na yan.
Ay, sabihin sa iyo, boy, kita iyo.
Ay, wala siya star. Tingnan natin.
Mas gusto yun ang anak mo, malalaki.
Ay, mamaya refill ka na.
Ah, siya, lagyan mo taklob.
No.
Yan.
Alam mo, pagpupupor, nasa paghahalo yan.
Ah, nasa paghahalo.
Oo. Saka pag ika'y nagluluto, kailangan may passion ka sa pagluluto.
Ah, siya. Yan pala.
Inilalagay ang puso sa <laughs> pagluluto.
Boy, wag naman. At hindi nakakain ang iyong puso. <laughs> Nilalagay. Puto, hindi naubos ang iyong puso.
Yan na!
Namimilantik na. Bagong linis pa naman ang kalan. Ayos, sige. Sige, sarapan mo ha. Nakasaing ka na. Uy, nakasaing ka na.
Ako, mapapagsaing mo!
Aba, di ano kakainin?
Magsaing ka!
Ayoko nga. Daw, napagod.
Pagsasaingin mo ako, nakabidyo.
Mamaya pagkapatay na. <laughs> Amen eh.